Ang lupus ay isang sakit kung saan ang immune system ng iyong katawan ay inaatake ang iyong sariling mga tissue at organs. Ang pamamaga dulot ng lupus ay maaaring makaapekto sa maraming iba't ibang sistema ng katawan. Kabilang narito ang mga kasukasuan, balat, bato, selula ng dugo, utak, puso at baga. Ano nga ba ang sanhi, sintomas at gamot sa lupus? Tara na at ating alamin! Mga sintomas. Ang lupus ay maaaring makaapekto sa halos anumang organs sa iyong katawan. Ang mga sintomas ay iba sa iba't ibang tao. Halimbawa, ang isang tao na may lupus ay maaaring magkaroon ng namamagang tuhod at lagnat. Ang iba naman ay maaaring laging pagod o may problema sa bato. Pwede ring magkaroon ng rashes ang iba. Sa paglipas ng panahon, maaaring magkaroon ng bagong mga sintomas o ilang mga sintomas ay maaaring mangyari ng mas bihirang pagkakataon. Ang ilan sa mga sintomas ng lupus ay ang mga sumusunod. Sakit at pananakit ng kalamnan o kasukasuan. Maaaring ikaw ay makaramdam ng sakit o kirot na may pamamaga. Karaniwan ito sa mga taong may lupus. Ang karaniwang lugar para sa pananakit ng kalamnan at pamamaga ay ang leeg, hita, balikat, at ibabang bahagi ng braso. Lagnat. Ang lagnat na higit sa 35 degrees Celsius ay maaaring maranasan sa maraming tao na may lupus. Ito ay kadalasang dulot ng pamamaga o impeksyon. Ang gamot para sa lupus ay maaaring makatulong sa pamamahala at pag-aalis ng lagnat. Rashes. Maaaring magkaroon ka ng rashes sa anumang bahagi ng iyong katawan, tulad ng mukha, braso at mga kamay. Ang isang karaniwang senyales ng lupus ay mapula at hugis paru-paro na rashes sa ilong at pisngi. Sakit sa dibdib. Ang lupus ay maaaring mag-trigger ng pamamaga sa lining ng iyong baga. Ito ay nagiging sanhi ng sakit sa dibdib kapag malalim ka humihinga.
Pagkakalbo. Ang pagkakaroon ng bald spots ay karaniwan. Ang pagkakalbo ay maaaring dulot din ng ilang mga gamot o impeksyon. Sensitivity sa araw o liwanag. Karamihan sa mga taong may lupus ay sensitibo sa liwanag, isang kondisyon na tinatawag na photosensitivity. Ang pagiging exposed sa liwanag ay maaaring magdulot ng rashes, lagnat, pagod o pananakit ng kasukasuan sa ilang mga taong may lupus. Sugat sa bibig. Tinatawag din itong ulcers. Ang mga sugat na ito ay karaniwang lumalabas sa tuktok ng bibig, ngunit maaari ring lumabas sa mga gilagid, loob ng mga pisngi, at sa mga labi. Maaaring ito ay walang sakit o pwede rin namang magkaroon ng kirot o pagkatuyo ng bibig. Matagal o sobrang pagod. Maaaring maramdaman mo ang pagod kahit na nakakakuha ka ng sapat na tulog. Ang pagod ay maaaring maging babala ng isang lupus flare. Sakit sa mata. Maaaring magkaroon ka ng tuyong mata, pamamaga nito, at rashes sa mga eyelid. Mga sanhi. Ang ilang mga tao ay nagkakaroon ng lupus dahil sa ilang mga factors. Ito ay maaaring una, hormonal na mga kadahilanan. Ang mga kababaihan sa edad na 15 to 44 years old ay 9 na beses na mas may posibilidad na magkaroon ng lupus kaysa sa mga lalaki. Genetikong mga kadahilanan. Ang lupus ay madalas na namamana sa pamilya at natuklasan ng mga siyentipikong pag-aaral na mayroong gene na karaniwan sa mga taong may lupus. Kapaligiran ng mga kadahilanan. Ang mga halimbawa nito ay ang pagiging exposed sa usok tulad ng tabako o polusyon. Most effective home remedies for lupus. Turmeric. Ang curcumin ay isang aktibong sangkap sa turmeric na maaaring maging epektibo sa paggamot ng autoimmune disease tulad ng lupus. Maaari itong isama sa iyong araw-araw na diet. Ang gatas na mayroong turmeric ay isa sa pinakamahusay na remedy para dito. Idagdag ang isang kutsaritang turmeric sa isang tasa ng gatas at painitin ito. Maaari mo rin idagdag ang honey upang mapabuti ang lasa.
Gayunpaman, hindi ito angkop para sa mga taong may problema sa apdo. Kaya't kumonsulta muna sa iyong doktor bago gumamit ng turmeric para sa lupus. Luya. Ang luya ay isang mabisang home remedy para sa ilang mga kondisyon sa kalusugan, at lupus ay isa sa mga ito. Ang anti-inflammatory at antioxidant na mga katangian ng luya ay nakatutulong sa pagbawas ng sakit at pamamaga sa mga kasukasuan. Maaari mong idagdag ang luya sa iyong diet sa maraming paraan. Isa na rito, pwede mo itong inumin bilang tsaa o idagdag ang katas ng luya sa mga sariwang prutas at gulay. Upang malaman kung gaano karaming luya ang maaaring gamitin, kumonsulta muna sa iyong doktor. Apple cider vinegar. Ang mga propesyonal sa kalusugan ay naniniwala na ang mga taong may lupus ay nagdurusa mula sa kakulangan ng hydrochloric acid. At isang paraan ng pagdagdag nito sa iyong katawan ay ang pagkonsumo ng apple cider vinegar. Ito ay nagpapataas ng produksyon ng hydrochloric acid sa katawan. Nakatutulong din ito sa detoxification at pinalalakas ang pagsipsip ng mga sustansyang pangnutrisyon. Maglagay ng isang tablespoon ng apple cider vinegar sa isang baso na mayroong mainit na tubig. Pwede kang maglagay ng katas ng lemon dito at inumin ito ng 3 beses sa isang araw, 20 minutes bago ang iyong meals.
Nagustuhan nyo ba ang aming video? Ano pang hinihintay nyo? Kayo'y mag-like and subscribe na. At syempre, huwag nyo rin kalimutang pindutin ang notification bell para sa agarang updates. Muli kaming Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!